Kung magpapalit ka ng SIM card, maaari ka bang kasuhan? Maaari ka bang makulong? Kung sakasakaling baguhin mo, palitan mo, dahil lang sa mga harassments o mga pang-aabuso na itong mga online lending apps. Medyo, para sa akin, no, for the concern no, sa mga borrower na hindi kaya yung mga harassments, siguro pwede uh, na magpalit ng SIM. Alright, welcome back mga kajani. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod at uh, maglalambing lang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, yun sa simula natin kung uh, kapag ba nagpalit tayo ng SIM card, eh kakasuhan tayo, makukulong ba tayo, uh, pwede ba tayo masampahan ng kasong estafa, fraud dahil sa pagpapalit natin ng SIM card ng uh, hindi nila alam. Unang-una, no, ito lang, yung pagpapalit ng SIM card, kasi nung nasa P N P kami, nung mga follow-up na ano, na sumunod after ng mass filing namin no last year, hindi yung ngayon, sinabihan kami na pumunta doon sa mga ibang branches ng P N P Anti-Cybercrime, okay? Ngayon, yung mga kasama ko na nagpunta roon sa, uh, dito sa may Caloocan, diyan sa may City Hall, meron kasi anti-cybercrime diyan. Nung nagpunta na yung iba, sinabihan naman, pinayuhan na lang na magpalit na lang muna ng SIM card kung hindi kaya yung mga harassment. Pulis naman nagsabi, hindi naman ako eh, hindi naman ano. Well, the, that time, bago nila sinabi yon, nagpalit din ako ng SIM card. Pero, lilinawin ko, hindi para takasan yung utang, kundi para maiwasan yung stress, mental depression na ibinibigay nitong mga abusadong OLA. Yun ang dahilan. Okay? Kasi meron tayo mga kapwa na mga borrower na hindi kaya yung harassments. Hindi kaya yung mga pananakot. Hindi kaya yung mga ginagawa nito mga abusadong OLA na to. Na kung ano na yung mga sasabihin, di ba? Kung mababasa nyo, di ba, ang dami naman eh. Kung tutusin, may mga nagpo-post naman na ano, na mga sa Facebook page, sa mga groups, di ba? Kung ano-ano yung mga sinasabi. Kesyo papapuntahin sa bahay, papapuntahin sa bahay, may gagawin hindi maganda, papa-kidnap yung isa sa mga mahal sa buhay, may papatumba, may papasunog, may kung ano-ano. May mga tao kasi na hindi kaya yung ganong klase ng mga harassments o yung mga pagbabanta. Kaya hindi mo masisisi, hindi natin masisisi kung bakit nagpapalit ng SIM card yung isang individual. Pero tandaan nyo, yung SIM card na yan, kung papalitan nyo man, Tandaan nyo, huwag nyo itapon. Itabi nyo o kaya ay ilagay ninyo uh, sa ibang cellphone hindi nyo masyadong ginagamit. Para laging pumapasok yung mga messages nila na kailangang ebidensya dyan sa mga O L A na pwede nyo ireklamo. Kasi minsan, pag tinanggal mo na sa SIM card, sa cellphone yung SIM card, di ba? Wala na marireceive eh. Kaya mas maganda, ilipat lang sa ibang cellphone. Ganun yung ginawa ko doon sa ano eh, ala, mga problema ko eh. Nilipat ko lang sa ibang cellphone para nare-receive ko pa rin yung mga messages nila. Pero hindi ko binabasa ha. Kumbaga parang nahayaan ko na mag-message na mag-message. <coughs> Excuse me, excuse me. Para maging katibayan kung sakasakali magpa-file ako ng uh, formal complaint sa P N P o sa N B I Anti-Cybercrime. Yun po yung purpose nun, hindi para takasan yung utang. Itabi nyo. Kasi minsan, meron din tayong mga utang doon sa mga O L A na mga legit. Di ba? Meron tayong nakukuhanan eh. Sabihin natin meron kang sampung O L A pero meron kang dalawang legit dyan. Kunwari, example mo na si BillEase o si Tala, example, di ba? Example lang yon. Siyempre, tataka naman yung mga yon kung kapag uh, tinatry nilang i-text ka or kontakin ka, hindi ka makontak, hindi ka ma-reach, di ba? Uh, parang iisipin nun, siyempre, ano nangyari, ba't nawala? Ngayon, ang gawin nyo, pag gano'n na nakakatanggap kayo ng messages dyan sa mga legit na O L A, yung mga hindi abusado ha, pwede namang email, may email naman po yung mga yan. Ngayon, yung mga abusado, huwag nyo munang pansinin, hayaan nyo lang po muna sila. Kasi nga hindi nyo kaya eh. Kung hindi kaya, pagbasahin. Huwag nyo nang, alam nyo nang nai-stress kayo, alam nyo na nai-depress kayo, binabasa nyo pa eh. Sa G C ko, ganun eh. Nai-stress na siya. Pero, <coughs> excuse me, pero panay pa rin yung basa niya. Panay rin ang share niya doon sa G C. Medyo pinano, hindi ko na pinapagalitan na sinasabihan ko lang na, nai-stress ka pero basa ka ng basa. Alam mo palang hindi mo kaya pero bakit kailangan mong basahin? Kailangan mo pang i-forward doon sa mga ibang mga biktima rin ng O L A. O, di ba? Nasa sa atin din minsan yung problema. Kaya pag inalis natin yung SIM card, nagpalit tayo ng SIM card para sa ating, uh, para sa ating mental health, dahil nga hindi kaya, is for our own, for our own safety, sa ating kalusugan, hindi lang sa sarili, di ba? <clears throat> Pati na rin sa iba, na, na kung sakali, nagpalit ka nga, save mo lang. Minsan kung kailangan ng P N P o ng N B I Anti-Cybercrime yung SIM card mo, ipagamit mo sa kanila. Kung kailangan nila na imbestigahan gamit yung SIM card mo, para doon sila magte-text, doon sila mga haras, pwede naman yun, pwede mong iwan sa kanila yan. Para kung gusto nyo talaga mag-file ng ano, ng complaint proper, <coughs> excuse me talaga, <clears throat> ang proper complaint, talaga yung formal complaint na paimbestigahan mo talaga, pwede mong iwan ang SIM card. It's up to you. O kung kukunin din ng investigador. O depende na yan sa usapan nyo kung makikipagtulungan ka sa investigador doon sa pulis. Okay? And then, ay hindi naman agad-agad kasi sasabihin na porket nagpalit ka ng SIM card, tatakasan na eh. Hindi naman yan eh. Tatandaan nyo ha, hindi naman porket nagpalit ka ng SIM card, kakasuhan ka na kagad. Kailangan alamin din. Kasi baka mamaya, Uh, nagpalit ka ng SIM card dahil tatakasan, yung iba ganun eh. Meron, meron ako sa mga farmer, bukas pag-usapan natin yung mga farmer, no? Yung mga gumagamit ng mga uh, ibang SIM card, tas fake I Ds yun, bukas natin pag-usapan. Wag, uh, bukas natin itutuloy yun. And then, yung mga pagpalit-palit ng SIM card natin na yan, basta safe nyo lang. And then, kung bakit yung pagpalit ng SIM card, nagtataka rin kayo, pag-usapan na rin natin to. Nagpalit na kayo ng SIM card, bago na yung SIM card nyo. Tapos sinalpak nyo rin sa cellphone nyo na meron pang O L A. Matatawagan din yun. Makukuha agad yun. Tandaan nyo, pagka kayo nagpalit ng bagong SIM card, ay format nyo muna. Tanggalin nyo muna yung O L A, clear cache, clear uh, data, bago install. Lahat i-clear nyo. Isa-isahin nyo yung O L A na yun. Clear cache, clear data, tapos reformat ng phone o restart. <clears throat> Kaya minsan magtataka kayo, di ba? Nagpalit na kayo ng SIM pero na-search pa rin kayo, natatawagan pa rin kayo. Di ba? Minsan may naano akong ganun eh. Ngayon, tandaan nyo, kapag ganyan, yun muna ang gawin nyo. Uninstall, clear, lahat, clear, reformat, then tsaka nyo isalpak. Okay. Tapos yung lumang SIM card nyo na ginamit nyo dyan, yun sa naharas kayo, tabi nyo nga sa luma nyo cellphone, just in case, para kung sakasakaling gusto nyo na mag-file ng reklamo, ah, pakita nyo yun. Okay? And then, ah, tandaan nyo, <coughs> yung mga SIM card kasi natin na yan, mga nakaregister na sa atin eh. Uh, mahirap na rin naman na palit na palit ng SIM card. Lalo na kung importante ang SIM card ninyo, di ba? Minsan kailangan niya sa mga personal na transaction, uh, negosyo. Di ba? Mahalaga pa rin eh. Kasi pero tandaan, kasi after naman ng ilang buwan, tulad sa akin, ngayon may natatanggap pa rin naman ako. Hindi naman ako magbibiro na ano eh. May natatanggap pa rin ako mga harassments. Pero hindi na katulad ng una na may tatawag sa'yo kung sino-sino, may magbabanta sa'yo na kung sino-sino. Wala na, hindi na ganun kano. Siguro sa loob ng isang buwan, may dalawa, tatlo, apat. Tapos may tatawag na mga ilan-ilan, magagamit mo na siya. Pagpahingahin mo lang talaga siya na sa sarili mo, ilayo mo lang, ilagay mo lang sa ibang cellphone. Yun lang po mapapayo ko sa inyo. Hindi naman masama magpalit kayo ng SIM card just for your safety and your health, mental health. Uh, kasi yun nga kailangan nating alagaan eh. Yun naman ang pinapayo ko, na hindi takasan yung utang, kundi para maiwasan ninyo yung mas malaking problema ka maaari nyo kaharapin dyan sa mga O L A, sa mga abusado. So yun, sana nakatulong yung video ito sa inyo. Sana nakapagbigay ako ng kaalaman kahit kaunti para sa inyo. At uh, muli, maglalambing lang po ako na paki-follow po ang aking mga social media account ng Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Hanggang sa muli, marami pong salamat. Sarang hamnida po.